Pinabilit na lang
Hi guys! Ayan, uh, magre-repair kami ng puso ngayon dito sa Barangay Kubuhan, Dasmariñas, Cavite. Ayun yung ano, ito yung kato. Oh.
May isang kwatro pa naman.
Yan. Ayun yung pinaglalagyan.
Hihingi nga sana ako ng pang-ulam eh.
Ayan guys. Oh. So, iaangat namin ngayon kasi naputol yung pinakarad niya. Ah, dudugsungin uli. Panibago. So, baka naputol sa gitna. Pampito siguro yung naputol guys. Yan guys, oh. Ang dami nila guys. Ah, pag hindi pa naman nila natapos ng mas maaga yan, ewan ko na lang. Alas onse o alas dose na kasi yata ngayon. So guys. Ah, pinagtulungan na lang nila. Yan. So, para maging mabilis yung trabaho. Ayan, nag-ipon-ipon sila guys. Pero isa lang yung aakyat sa taas. Yan. Tapos lima yung magpapalitan sa pag-ikot. Mabigat din kasi guys dahil may laman tubig. Yan guys.
Yan na guys.
<clears throat> Ano, naiayos nyo? Yan, sakto yan. Baliktad guys.
Baliktad.
Dito sa ibabaw guys. Ang dami. Hindi, okay yan. Tapos dito mo palusutin guys. Yan, dito mo palusutin.
Kainaman.
Yan.
Kay.
Yan guys. Ah, hindi na marunong guys.
Kainaman lagi.
So, higpitan mo to. Baka biglang mag-release ang ma'am. Ano? Maayos na yung ano, tornilyo. Yan yung naputol nung nakaraan. Sa ganyan. Oh.
Yan ang naputol.
Okay, try, try.
Dapat ito nahihigpitan.
Yan guys. So, ayos nyo lang.
Hi guys!
Hi guys!
Uh, kaway-kaway kayo dyan.
Guys! Ito si Kalbo.
Hey guys!
Walang buhok.
Pinagtulong-tulungan na. Ah, ayun, may umabol pang isa. Paano ba yan? Mag...
Hi guys, may
Ang araw ng isa, hati-hatiin nyo na lang. Bahala kayo.
Guys, matik yan guys.
Sobrang dami.
Hati-hati na lang.
Ah.
Hati-hati sa gawa guys. Guys, may rescue ba? Baka meron pa doon.
Ayan guys.
Tatlo-tatlo.
Pag hindi pa naman bumilis yan.
Up guys!
Ewan ko na lang kung hindi bibilis to. May isa pang dumating na rescue. Oh.
Wala, walang mga ano to, walang mga tada.
Ako kanina po.
Guys, walang mga tada. Tulong-tulong na lang guys.
Guys, wala kami mga, mga pera, guys. <laughs> Didit eh.
Oh.
I did it, guys.
Kasi tag-ulan, eh, yan, buti ngayong araw na to, walang ulan. Baka maya-maya bubuhos ng ulan eh, magpapakabasa talaga sila. Kailangan matapos to guys at bukas kasi may wiwildingin akong van. Ah, Sabado may kausap akong wiwildingin. Ah, kaya ito kailangan matapos ng maaga. Yan guys. Oh. So guys, hanggang dito na lang ang video ko sa aking content na panibago. Ayan oh. Sa poso, deep well, yan, patubig. So yan guys. Maraming salamat. God bless you.